Yan guys, nagprito po ako ng isda guys ha. Ito yung ulam namin ngayon guys. Pritong tuna. Ano tawag ito guys? Para siyang tuna. Bariles. Bariles tawag ito guys sa amin guys. Bisaya. Visayas. Bariles. Yan. Yan guys, thank you for watching guys. Please follow and share guys, no? Subscribe. Yan, bilis lang to guys, lutuin guys. Ang ganda tong lutuan na ito eh. May ano kasi guys, may Filipino na nag-exit. Tapos binigay niya yung mga gamit. Yan, binigay to dati eh. Mga ano na to? Siguro mga 6 na taon na to simula nung binigay niya sa akin. Pero nagamit ko to ano lang. Ano pa siya, mga 5 months pa. Ayan guys. Baliktarin na natin guys. Ayan. Baliktarin na natin. Ayan.